So, welcome back po sa ating channel. Isa na namang biyahe pa uwi. Sa isa na namang bagong kwentuhan. So welcome, welcome po. So kung kayo matagal na po kayo sa channel, welcome back. At kung bago pa lang po kayo sa channel, welcome. Welcome new. <laughs> Abot kaya tayo dyan. Para sa ating C B R six fifty R. Uh, kung kayo po kasi nalalagi sa Facebook Marketplace, uh, kung kasali kayo sa group ng Z X six R Philippines, yan. So may na baka nakita nyo yung post natin doon na looking tayo for swap. Ah, uh, isa-swap natin tong C B R. I mean, hindi naman isa-swap talaga, pero parang open tayo for swap ng ating C B R six fifty R twenty twenty-three swap sa Kawasaki Z X six R twenty twenty-two model up, diba? So open lang naman. So parang wala pa naman tayong parang definite or talagang kaswap, pero looking tayo, and kung meron mang makatrip na, edi swap tayo, diba? Pero sa ngayon wala pa naman. Malamang sa malamang po, uh, given yung uh, value kasi ni Z X six R, mapapa-add at mapapa-add talaga tayo pag magsaswap tayo from our C B six, C B R six fifty to Z X six R. So bakit na naman, bakit na naman tayo magpapalit, diba? So bakit magpapalit pa? Sports bike na six hundred c c rin naman yung ipapalit natin, diba?
So may pangit ba? May hindi ba maganda kay C B R? So ano ba yung rason bakit tayo looking? Looking lang ha, hindi talaga tayo magpapalit pa talaga. So looking lang, open for opportunities, yun lang. Open lang tayo for swap, diba? Hindi naman tayo magpapalit na talaga. Sa lahat ng bikes na dumaan sa atin, ang masasabi ko lang, meron ka pa rin talagang isang motor na gustong gustong gusto mong makuha. Kahit na parang walang any valid reason, walang any reasonable reason, reason na reason. Parang basta gusto mo siya, yun na yun eh. Diba? Parang yun yung sinasabi ko or yun yung kinoconsider kong dream bike talaga. As in dream, kasi parang, parang feel ko kapag yun na yung nakuha natin, parang titigil na ako eh. <laughs> So yun yung tinuturing kong dream. And then, and ang dream bike ko na yun na tinuturing ko ay ang Z X six R. Na kahit anong reason na parang okay naman tong C B R eh, diba? Wala namang issue sa kanya. I mean, brand new natin to nakuha. Uh, rare bike pa. Okay. Kasi hindi siya agad nilabas sa Pilipinas, diba? Pero ale, parang sakit na nga ata to, sabi nga ni O B R eh, yung papalit-palit, ay nako. <laughs> Ano ba yung rason? Ano bang meron si six R na wala si C B R, diba? Ano bang makukuha ko kapag nag-upgrade ako ng six R from C B R? So unang-una, well, yung syempre more power. Ah, kahit na six three six c c lang si Z X six R, six fifty to, pero basta yung parang power output nila iba eh. Kasi talagang nasa super sports category si six R. Yung pagka-build ng makina niya, talagang talagang pang super sports eh, pang walwalan talaga yun eh. Talagang pang racetrack kumbaga. And then yung ergonomics, uh, syempre yung, yung ergonomics as in yung riding position. Ah, si Z X six R kasi, given na super sport siya, mas nag-o-offer siya ng more aggressive position. Talagang sub-sub kung sub-sub yun, para kang Superman dun pag sumakay ka sa Z X six R.
Which is, yun yung gusto natin. Bukod sa ergonomics, uh, looks, ano pa ba? Yung looks kasi, personally, ayaw ko yung ano, yung bagong model. Pero, one time, bumisita kami dito sa may Kawasaki Makati, nakita ko siya sa personal. Grabe ang pogi. Iba yung dating niya eh. Parang kung nasanay ka sa old model na ano, na six R, di mo gugustuhin yung itsura ng ano eh, twenty-four model. Kasi parang mas sumungit, mas pumangit, parang mas lumiit yung mata, mas nagkaroon ng kanto, parang lumubog nga yung mata sa paningin ko eh. Pero nung nakita ko siya sa personal, ang pogi pa rin. Iba yung dating, iba talaga pag nakikita mo sa ano, sa personal yung bike. Hindi lang basta sa video, sa pictures. Thank you. <laughs> Ang gusto ko lang talaga sana twenty-two model kasi yun yung gray, red, black na color scheme eh, ng six R. Tapos yun yung old ah, look. So talagang yun yung look na nakasanayan natin. Pero nakita ko yung twenty twenty-four model, yung pogi pa rin. Eh, whether it be yung old model or yung bagong model, okay lang naman sa akin. Basta six R, six R. Thank you. Basta six R is six R naman eh. Sa power, sa ergonomics, sa looks, di ba? So actually, hindi naman sila super need. Hindi sila yung super talagang parang good deal, kumbaga. Talagang matter of yun na lang yung gusto mo eh. Diba? So kung mapapansin nyo, hindi naman talaga parang super required na magkaroon ka ng sobrang lakas na motor eh. Di naman super required na magkaroon ka ng sobrang poging motor. Di rin required na sobrang sub-sub. Actually, mas pangit pa nga yun kasi mas mangangalay ka doon, di ba? Pero para sa akin kasi, ayun, kung yun yung gusto mo, bakit hindi? I mean, kung kaya ha, kung kaya, wag pilitin. So tayo, uh, tinatry lang naman natin mag-swap or ibenta yung motor in a way na hindi tayo sobrang lugi.
Uy, ang galing. Kaya try nating ibenta yung motor in a way na hindi tayo lugi, di ba? Tapos kung may willing makipag-swap, edi okay lang. Hindi naman natin pipilitin. So magkaka six R tayo, mas masaya. Pero kung makikip natin tong si C B R, okay lang rin, masaya pa rin, di ba? So yun lang, quick update. So kung makita nyo tong C B R natin sa marketplace, alam nyo na kung bakit. Walang neg-, walang kahit anong negative sa motor, wala talaga. Even dito sa mismong unit, wala, walang issue. Talagang napakasulit. Matter of getting your dream na lang talaga, of achieving your dream bike. Yun na lang rin yung parang rason talaga. So kung kaya mo namang makuha yung dream bike mo, why not, di ba? Why not coconut? Diba? Napaka-angas pa rin naman ng C B R. Wala ka namang hihilingin pa sa napaka-goods na motor. Lubak dito, sir.
Usapang dream bike, kayo ba? Ano ba dream bike nyo? O, lista nyo lang dyan sa comment sa baba para may idea rin tayo, pati yung mga ibang na, kasama natin manood. Woo! Pusha. <laughs> Ayan, so yun lang. Biyahe lang tayo. Maraming maraming salamat.